Malapit lang kasi bahay namin doon sa Danipol.
Ang ano mo rin, no, bro? Paano to? Hindi ka yung parang tamad magbiyahe.
Oo. Oh. Na, basta na-enjoy ko yung ginagawa ko, di ako tinatamad. Ay bro.
Gina G si ano eh. Roniel. Roniel, si...
Renzo.
Renzo, si Ate Princess. Tara, order tayo. Order na kayo, bro. Ah, C B T L? Samshell na lang.
Pagkatapos nga namin kumain dito sa Kowloon House sa Bacoor, nag-decide ng tropa na pumunta muna sa Vermosa.
Medyo bored ako guys, kaya naparide ako ngayon and tambike muna. Food trip na rin dito sa Kowloon House. Buti may niyaya ako eh. And buti pumunta sila. Hey guys, nag full gear na rin muna ako dahil naka full gear sila. <laughs> Baka bumakbak sila eh. <laughs> At biglaan na naman tayong pupunta ng Tagaytay.
Meron pa tayo eh.
Ha?
Napasok ka ron, no?
Dito lang siguro ako. Sa gilid. Dito bro, maluwag dito.
Doon na, doon na sa kabila. Doon na sa kabila, oh. Sa kabila na lang kayo.
Ma eh, hirap pa dyan.
Tara.
Dito maluwag bro.
Oh, doon na lang. Para si...
Saan?
Ayun, oh. Tara, mo, baba.
Kaya nga.
Tara, dandaan, ah.
Wait lang, wait.
Sa Andok's Tagaytay sana kami kakain kaso sarado. Itatry sana namin yung menu nila and may dining area kasi sila dito sa Andok's Tagaytay. At dahil sarado na, dito na lang kami sa Mister Pares Tagaytay.
Gusto.
Time check, three fifty-four A M Ang titibay ng trip nyo.
Good luck.
<laughs>
Wala mo tayo sa video ka namin.
<laughs>
Yeah, nagbibideo ako eh. <laughs>
Ikot na lang ako.
Sabi, video ka namin. Sige, sige, tsaka lang. Sige, baba.
Oh, dito na ako.
Ikot. Video mo rin, Epic. Ay, wait lang.
Sige, babalik ako.
Doon, doon, sa kabila. Sa kabila.
Gandaan mo, Anyel, ah.
Oo, oh, papa.
Ikot lang ako dito.
Pagkatapos namin kumain sa Mister Pares, lumipat na kami sa Kapemoto para doon na kami tumambay at nagkape na rin. Inabot na kami ng madaling araw dito. Mag-alas singko na ata ng umaga. Kailangan na namin umuwi kasi sobrang pagod na.
Dami na sasakyan. Nakatakot yung mga tricycle na walang ilaw eh.
At dito na guys, nagtatapos sa masayang food trip namin, tambike, at masayang ride papuntang Tagaytay.